Sararo kita.
Ay, walang
Ba't walang sabaw?
Walang sabaw yun, walang laman. Ito. Garo wala pa ining sabaw.
Puro reject.
Oo. Walang ano, mga kaprobinsya, sabaw. Oh.
Nata man?
Ewan ko, kaya pala magaan. Teka lang, mga kaprobinsya.
Ang kinuhaan mo? So, kinuhaan mo nito?
Oo.
Sigurado ka?
Ito, mga kaprobinsya, may laman ito. Yung kasi iba, walang laman pero magkakasama lang ito. Siguro sa init. Ito, meron ito.
Ano yun man sabaw? Oh. I-save mo, ikaag mo duman, no, sa walang ano.
Mga kaprobinsya, ganito lang, oh. Makakainom ko ng sabaw.
Sita, pati ako pala tigbibidyohan.
Oh, di ba?
Yeah.
Ganyan lang makainom ng sabaw. Pwede din ganito. Mababasa lang. Ito. Para makasurvive sa gutom.
<laughs>
Mainit kasi ngayon, kailangan natin ng tubig. Eh, walang tubig, nasa bundok kami.
Mainom daw ako.
Kabila na naman. Puro reject. Sayang, mga reject talaga.
Ba't pangit ang ano?
Pangit yung Nyog niya.
nyog. Ilagay mo.
Tito, ika.
Doon mo ilagay sa mga biniyakan mo lang sabaw.
Kuyan, tito.
Pwede an inumon. Huwag mo sayangin.
Ang tamis.
O, dyan sa iba. Andyan.
Pero pangit yung ano, guys, oh, walang laman. May laman siya pero sira. Siguro sa init. Yan ang kinakain niya, oh, kasama yan. Pakita mo, baby. Yung kinain niya na. Oh, sakto, oh. Kaya lang yung may mga sira. Makakain na tayo niyan. Ito walang mga ano to. Wala talagang ano, pangit yung ano niya.
Walang laman yan?
Dahil kabi, kabi, ah. Ito, mga kaprobinsya, meron ito. Mabigat siya, mabigat.
Nag-i-English kita.